Emotional, Andrew Yulo nakiusap sa anak na si Carlos na umuwi na sa kanila. Habang patuloy ang mga natatanggap at natatamasang grasya ni Caloy sa kanyang pagkakapanalo sa nakaraang Paris Olympic, ay patuloy naman ang pangungulila ng kanyang pamilya sa kanya. Nitong nakaraan lamang ay bumalik sa Paris si Caloy kasama ang girlfriend niyang si Chloe. Nag-viral din ang picture na naipost na ito ni Chloe sa kanyang social media account dahil parang may pinaparinggan na naman ito. Samantalang naging mas active naman ang family ni Caloy sa social media at patuloy na itinatago ang totoong nararamdaman nila sa mga nangyayari. Subalit ngayon nga ay mukhang hindi na kaya pang itago ang damdamin ng isang ama ang kanyang patuloy na pananabik at pangungulila sa kanyang anak. Dahil sa naging post at live nga ng daddy ni Caloy na si Mang Andrew, ay gumaralgal naman ang boses na ito nang banggitin ang mga katagang, "Shout out Caloy Yulo, umuwi ka na sa bahay." Halatang pinipigil lamang ni Mang Andrew ang kanyang pag-iyak. Kasama naman ito ang isa sa mga kapatid ni Caloy na tila ba ay pinipigilan ng daddy nila na sabihin ito. Ito ay sa kadahilan ng baka di umano isipin na naman na peke sila. Ganun pa man, halata naman ang pangungulila ng pamilya ni Caloy sa kanya. Bagamat may mga nasabi silang hindi maganda sa isa't isa, ay iba pa rin talaga ang pamilya, sabi nga ng mga netizens. Sadyang totoo di umano na makakatiis ang anak sa magulang, subalit ang magulang ay hindi kayang tiisin ang anak. Kayo mga kachika, ano ang masasabi nyo sa naging pahayag na ito ng tatay ni Caloy?